May special guest tayo. Tell me where it hurts. Siya si Nina. Tell me where it hurts, the baby. <laughs> Hey! Ay, saan ka pupunta? Ha? Wala, puro kasi kalandian ang alam nitong batang to. Like, you see? So, hello, my dear Scorpio. Pasensya na kayo sa ating uh, Pussycat Dolls. Okay. Na napakakulit. Ayan, it is a rainy morning sa ating lahat. And yes, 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 we will be doing a um, collective reading. Kailangan ko tapusin to bago tayo pumasok sa ating second half of, basta yung second half. Yun na yun. Okay, so let's go, my dear Scorpio. Let me have your energy. Ayan. So magandang umaga po sa ating lahat. At, al, at kung hindi naman, at kung hindi naman umaga, at kung hindi naman umaga, ano daw? Ano gusto mo sabihin, T? Kaya mo yan. At kung hindi mo naman umaga napapanood ito, of course, magandang hapon, magandang gabi, magandang tanghali. Ayan. So let's go, my dear Scorpio. Nag-retired na muna yung ating black card, ha? Babalik na ako sa tarot. Tarot. Tarot, tarot. Alam mo, Day, hindi tayo maayos nito. Maniwala ka sa akin, hindi tayo matatapos. Kalandian mo. Kapokpokan mo. Ha? Hmm. Sige, darling. Sige. Sige. Yung headset ko. Hmm. Gusto mo gawin kitang kaldereta? <laughs> Pasensya na for the ano. Ganyan talaga siya. Exposure pati! Exposure! Exposure pa siya. Ano? Mm, sali talaga siya sa video. <laughs> Okay, first card mo, my dear Scorpio, is the Seven of Wands. Okay. The Star, maganda to because you are fighting for your dreams. I can feel, yes, you are fighting for your dreams. Never stop believing, never stop fighting, okay. And, hmm, the Ten of Pentacles. Okay, so, uh, for some of you, baka ang, ang dinidream ninyo is, um, better, hmm, nakagat ko yung dila ko. Sino ba yung chismosa? Chismosa. May chismosang pinag-uusapan na naman ako. Okay. Wala akong pakialam sa inyo. Mamatay kayo sa inggit. Dahil ako masikip. Hey! Hey! <laughs> Ayan. Masikip. Okay. So, um, Seven of Wands, you are fighting for your dreams. For some of you, you are fighting for your literal na dreams like dream house, dream job. Uh, may kinalaman sa pagiging stable, okay? So this, this is a very, very nice na card. Uh, mag magkaayos, posible, magkaayos kayo ng, ng partner mo or maayos yung pamilya mo, okay? So tingnan natin, nababahing ako. Hmm. Oops. Justice. Okay. So, what is going on? Seven of Wands. Parang ginawa mo naman na lahat. For some of you, parang, yes, you are fighting, pero merong part ng, ng heart mo na parang nagsasabi na parang ginawa ko naman na lahat. Parang nilunok kong lahat. At hindi nagtira. Ano ba, bakla? Problema mo? Ang haba, haba ng... Okay. So, I think for some of you, you're still fighting pa rin talaga sa kung ano yung pinaglalaban mo out there, somewhere out there, okay? Um, but, merong part mo na parang siguro questioning kung ano pa yung kinakailangan mong gawin. Parang shortcut ba? Parang ganon, okay? Kasi parang you give everything, you give all, okay? Yun ang sinasabi dito. Binigay mo lahat. Um, ito na naman siya, mga kapatid. Binigay mo lahat. Um, tingnan mo yung gawain niya, oh. Ano yan, te? Sofa? Ano, akala mo sa akin, sofa? Diyos mio, marimar talaga tong batang to. Anyway, this is my stress reliever, darling. Okay. Um, yun, nagtatanong ka, my dear, if, ano pa ba? Ano pa bang kulang? Ano pa bang kailangan gawin? Yung parang ganon, okay. So, let's go. Talaga naman, ang bata. Okay, we have here the Four of Cups. Ay, wag ganon. Meron kang Five of Cups. Meron kang Knight of Pentacles. Ayan, hindi ako makagalaw kasi pag gumalaw ako, pag umangat ako ng ganon, mahuhulog siya. Um, actually, you are fighting talaga eh. Nararamdaman ko yung fighting spirit mo. Uh, related doon sa gusto mo mangyari sa buhay. Kung ano man yan. Related man yan sa family. Uh, related man yan sa money. Kung ano man yan. Wag niyo na siyang pansinin. Talagang, ano to te? Wall climbing?
Mukha lang akong wall, pero hindi ako wall. <laughs> Mukha lang akong mountain, pero hindi ako mountain. Okay? So, so ano nakukuha ko dito, my dear, is, yun nga, ah, uh, nandun ka siguro sa moment na you are questioning, kina-question mo siguro kung saan ka nagkulang, ano yung mali, ano yung maling ginawa mo sa buhay mo, bakit ganon, ano, ano, saan ka nagkamali, okay? Kung saan ka nagkamali, um, you are fighting. Yes, darling. Nagtatrabaho tayo, anak. Mamaya na ang laro. Okay? Buka pa tayo ng isang card para sa ating my dear Scorpio. Ay, my dear, keep on going lang daw. Okay? The card is actually telling, keep on going. Kasi meron kang Nine of Cups. Everything na gusto mong i-manifest, my dear, makukuha mo siya. Mangyayari siya. You just need to move on. Okay? Yun ang nakukuha ko dito. You just need to move on and move forward. My dear, lately, ito yung naging realization ko rin sa buhay ko. Na parang, it really does, hindi na masyado ganun kahalaga kung ano yung nangyari kahapon. Ang mahalaga is gising ako ngayon and then I have a chance to continue. Yes, posibleng kahapon hindi maganda yung mga naging outcome or nung mga nakaraang buwan hindi naging maganda yung outcome. But, hindi ibig sabihin nun, 'di ba? End of the road or end of the world, 'di ba? So, yes, darling. Kiki, gusto niya talaga makipaglaro. Um, gusto niya makipaglaro sa akin. Yun. You need to continue, keep going, keep fighting. The Eight of Swords, energy ng trap card. No. It's not the end. It's not the end of the world. So, yun. Hindi pa end, my dear. Kumbaga parang, I think sometimes kaya parang pakiramdam natin it's the end of the world for us kasi we keep on going back doon sa past and then gusto nating ayusin kung ano man yung bagay na yun, which is hindi na natin siya maaayos. Kunyari sa relationship. This is just an example, ah. Kunyari sa relationship. Uh, gusto mong bumalik sa nakaraan. Kagaya dito, sinasabi dito, my dear Scorpio, na tinatanong mo yung sarili mo, you're asking yourself kung saan ka nagkamali. You're asking yourself kung Ano ba yung nagawa kong mali? Bakit niya ako iniwanan or bakit nagkaganon? And hindi natin kasi mababago yun. Lalo na, dalawang individual. Lagi ko sinasabi ito pagdating sa love, dalawang individual kayo. So, pag umayaw na yung isa, wala ka na talagang magagawa. It really doesn't matter kung meron kayong mga anak or meron kayong ganito. Pag umayaw na yung isa, wala na talaga yan. Pag naging cold na yung isa, wala na talaga yan. Pwede ka mag-effort, pero don't expect one hundred percent magiging okay yan. Okay? Kasi once na naging cold na yung isa, ibig sabihin, may something sa loob ng relationship na hindi niya gusto. Hmm. So, pero so far, sinasabi naman dito, my dear, na it's not the end of the, it's not the end of the world for you. Kasi, kinakailangan mo lang talaga mag-move on. Kinakailangan mo lang talaga mag-move out from that situation. Okay? Kinakailangan lang talaga natin umalis from that situation. And, yun nga, um, sometimes we need to accept, kung meron man tayo nagawang kas- kasi sometimes it's acceptance eh, most of the time acceptance, no? Kung meron man tayo nagawa na hindi maganda, sabihin natin, oo, nagawa natin hindi maganda. Yeah, hindi maganda yon. Okay? Pero you are just only human, so nagkakasala ka rin. Ang nagkakagawa ka rin ng hindi maganda. Ang ano doon, my dear, is more on parang wag ka pa ulit-ulit. Wag mo pa, alam mong mali, alam mong hindi tama, wag pa ulit-ulit eh. Ganon, no? So, wag tayo pa ulit-ulit sa mga bagay na ginagawa natin na alam mong mali, tapos uulit ka pa ulit. If somebody did you wrong, eto iba naman to. If somebody did you wrong or somebody harm you, kunyari siya, hinarm ka niya, relationship, or tao, bakit na naman? Relationship or tao, ganon, sabihin natin. <clears throat> Hinarm ka. Learn how to forgive that person. Matuto ka na patawarin yung tao na yan. Kasi malamang sa malamang hindi niya alam yung ginagawa niya mga during that time. Pero meron mga time na alam naman talaga ng mga tao kung ano yung ginagawa nila. It is just more on parang yun talaga yung role nila sa buhay mo na talagang pahirapan ka at saktan ka. Ganon. So, minsan kailangan na lang natin, natin silang intindihin. Kasi tayo yung nasa posisyon eh. Tayo yung nasa lugar na parang tayo yung ina-hurt, tayo yung ina-harm. Okay? I'm saying tayo kasi para mas makarelate. Diba? And yes, nangyari na sa akin yan. And nangyayari pa rin sa akin yan na meron mga tao na they try to harm me. Okay? They try to harm me. Pero, wala akong magagawa eh. Pwede ko sabihin sa kanila, wag, wag mong gawin yan. Pero, wala tayong magagawa eh. Yan ang gusto nila eh. Diba? Kundi umiwas na lang talaga, mag-move on, mag-move forward, wag magpa-apekto, and harapin nila yung consequence nila. Napakaliwanag, my dear, na paano ako mag-aani na mabuti kung ang tinanim mo ay hindi mabuti, di ba? So, walang magandang harvest na mangyayari if nagtanim ka ng hindi mabuti. Kailangan mabuti talaga yung tinatanim mo. Paulit-ulit na lang yata ako dito. Kasi, ang nangyayari kasi dito sa reading mo, my dear, Nagtatanong ka eh. A- a- ayoko masayang yung fight, yung, yung spirit mo, yung fighting spirit mo, my dear, for your dreams, for those things na gusto mo in life. Ayoko maput siya into waste. So, kahit siguro maliit lang or kahit kaunti lang, my dear, I want to be a part of it na sabihin sa'yo, my dear, na everything will be alright, everything will be fine. Nandiyan ka sa sitwasyon na yan kasi meron lang gustong ipakita sa'yo na if people hurt you, kailangan matuto ka magpatawad. You need to move on. Kasi eventually, my dear, sa journey mo, habang nagjo-journey ka ulit, may makakatagpo ka na naman ulit na tao na gano'n, na sasaktan ka ulit sa kahit anong pamamaraan, posibleng physical, posibleng emotional, and you need to be strong. As you go farther, papunta sa pangarap mo, you need to be very, very strong. Kailangan magkaroon ka ng ng ano na parang, ah, bahala ka, yan ang decision mo eh, that's your choice eh, choice mo yan eh, di ba? Yan ang pinili mo eh. So, what ay magagawa? And sa relationship, ganun din, my dear, okay? Mahirap man talagang i-explain to, sabihin to, my dear, pero I hope talagang nagsisink in sa'yo, my dear. Once yung partner mo is hindi na makipag-cooperate sa'yo para maayos yung relationship, it's time for you to move forward. Okay? Especially kung fresh ka pa, sariwa ka pa, masikip ka pa, di ba? Go! Maghanap ka ng iba, di ba? Find someone and learn from your mistakes na huwag ka maghanap ulit nung kagaya ng ex mo, di ba? Huwag yung typical na parang, siya kasi, siya kasi lahat eh. Kung meron kayong anak, obligahin mo na lang siya mag, mag ano sa anak mo, di ba? Ganun. Ako, alam mo ba, uh, maraming nagpapareading sa akin, my dear, na may kinalaman, meron kasi kaming anak, eh ganito, ganyan, ganito, ganon. So, sinasabi ko na, gugustuhin mo ba na may anak nga kayo, hindi naman kayo okay, gugustuhin mo ba na nakikita ng mga bata o ng anak nyo na lagi kayo nag-aaway, lagi kayo nagbubugbugan, o lagi kayo nagkapalitan ng masasakit na salita, yung mga ganon. Although yes, normal talaga sa pamilya na may ganon, na minsan talaga meron kayong mga misunderstanding, meron kayong mga ganito, pero hindi normal na habang lumalaki yung bata, nakikita niya na yung pamilya niya ay ganito. So kayo, bilang mag-asawa kayo, mag-usap na lang kayong dalawa na parang, oy, kailangan mo sustentuhan yung bata, ganito, ganyan, kasi, di ba, parehas tayo dyan, anak mo yan, anak ko rin yan, kailangan natin gawin yung mga, yung ganon, di ba? So, minsan kasi ang kumakapit kasi na ano is yung typical na mahal ko, eh kung hindi ka naman na mahal, di ba? Bakit mo ipipilit yung sarili mo? Or kung mahal nyo nga yung bawat isa, di ba, gutom naman kayo parehas, di ba? Yung, you need to be very practical in life. Yun ang sinasabi ko, my dear. Kung mahirap na nag-i-stay ka dun sa isang sitwasyon tapos hindi na talaga nagwo-work. Ang haba na ng reading na to, pailit, paikot-ikot lang ako. Um, but yun, my dear, the card is actually telling me na everything will be alright. Everything will be fine. As long as you keep on moving, keep on, lalo na, my dear, kung may kinalaman sa mga manifestation mo like bahay, kotse, it's never too late. Diba? Maraming tao, my dear, maraming mga living testimony, my dear, na at the age of fifty, at the age of sixty, at the age of seventy, na-achieve pa rin nila. Diba yung may-ari ng Uh, K F C ba yon? Diba? K F C. Diba? Finger licking good. Once again, finger licking good. <laughs> K F C ba yung finger licking good? Diba? Yata, di ba yung matanda na logo doon sa K F C? Matanda na siya. Nung na-discover niya yung K F C, matanda na siya. Marami na siya pinagdaanan in life, marami na siya naging trabaho. Pero never, meron kasi siyang spirit right there na never stop dreaming, never stop believing. So yun, di ba? Nangyari, naabot niya yung kanyang pangarap sa edad na, I'm not really sure kung ilan yung edad niya, kung ilang taon siya during that time. Pero naabot niya yung dream niya. Okay. So, ganun ka rin. Di ba? Nowadays kasi, at the age of thirty, at the age of forty, nililimitahan na ng, natin yung buhay natin na, ay, forty na ako, hindi na natin maaabot to. Ay, thirty na ako, wala na, expired na ako. No, my dear, habang, habang may buhay, may pag-asa. Yun lang sasabihin ko sa'yo dito, my dear. And the card is actually telling me na yes, makakaalis ka. Just start that card over here. Just learn how to end something. Hindi mag-i-start yung isang bagay kung hindi ka matututong mag-end. Ay, hindi nagwo-work to. End. Ganun lang. Di ba? A- ako, until now, kaya kung mapapansin nyo ha, kung mapapansin niyo, sa bawat reading natin, iba-iba yung upload. Iba-iba yung reading. Pansin nyo? Wala akong, wala akong ini-stick na isang klase ng reading. Kumbaga, bukas makalawa, iba na naman. Bukas makalawa, iba na naman. Because I'm trying to find myself. Kung saan ba ako magiging komportable, kung saan ba ako magiging masaya. And hindi yun, hindi yun sa kung ano yung gusto nyo. Kasi iisang, iisa pa rin naman yung ginagawa natin dito eh. Yun pa rin naman siya eh, tarot card reading. Iba-iba nga lang yung atake. Iba-iba lang yung deliberation. But kung saan ako magiging masaya, yun ang gagawin ko. It's all about you. It's not all about them. Okay? So, my dear Scorpio, ito ang iyong collective reading. Sana, my dear, nakatulong ako sa iyo maski one points lang. <laughs> And kung nagustuhan mo yung reading natin, don't forget na mag-subscribe. Click mo yung notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong uploads. And free to like, free to share, free to comment sa lahat ng ating mga videos. Once again, sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, my name is R J, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po and until next time, bye-bye! Stay safe, maulan, lalo sa mga lugar na binabaha at inuulan, stay safe, my dear. Bye-bye! Thank you, my dear!